Hello ka-OFW, kumusta po kayo? Yung last vlog ko po is, yung topic po natin doon ay kung magkano yung sahod at yung financial benefits namin dito sa Israel. Kung tutuusin po, di ba, medyo malaki yung sahod namin. Pero bakit maraming mga OFW dito ang lubog sa utang? Bilang isang OFW dito, marami ako nababalitaan na makababayan natin na ganito yung sitwasyon. At ito yung nakita kong mga dahilan kung bakit sila lubog sa utang. Unang-una po dyan yung overspending. Kapag malaki yung gastos kaysa sa kita, siguradong magigipit ka, di ba? Sobrang luho sa sarili, sobrang luho sa pamilya, sobrang pera na padala sa Pilipinas. Marami rin dito na kababayan natin na popost sa social media, sa mga Facebook group, na dahil sa utang, kumuha sila ng hulugan na iPhone, hindi na sila nagbayad after nilang nakuha yung item. And yung iba naman, sumali sa paluwagan, after nilang sumahod, hindi na sila nagbayad. Dito rin po maraming mga online seller. Yan, guilty ako dyan minsan. <laughs> Kapag nagtambay ka sa mga online seller, siguradong mapapamine ka. Kapag pinagsama-sama mo yung na-mine mo, malaking halaga na rin po yan. Yung iba, dahil napasobra yung mine, hindi na nila kayang bayaran. Yun, hindi na nila kinukuha. Nagiging bogus buyer pa sila. Ito naman yung pangalawa, yung pagiging co-maker. Dito maraming mga kababayan natin dito ang ganitong sitwasyon dahil lubog, kaya lubog sila sa utang. Maraming mga lenders or nagpapautang dito sa bansang Israel. At ang gusto nila, syempre may co-maker yan. Hindi sila papayag na wala. Mga sigurista ang mga yan. <laughs> And marami rin tayong mga kababayan na maaawain, mga emosyonal, gustong tumulong. And in the end, kapag pasaway yung tinulungan mo, ikaw yung mapapahamak, ikaw yung mai-stress, dahil ikaw yung hahabulin ng lenders. Naalala ko lang, dati nung bagong dating ako dito, may nagsabi sa akin. Ang sabi niya, wag na wag kang papayag na maging co-maker. Pero nagkaroon ako ng insidente na naging co-maker ako. Isa itong malapit sa aking pamilya na nakiusap na maging co-maker ako. And thank God, nabayaran naman niya yung utang niya sa pinagkautangan niya. Yun. Itong pangatlo, walang emergency fund.
Ito paulit-ulit kong binabanggit sa mga OFW vlog ko kasi napaka-importante po nito. Lalo na kung buhay pa yung mga magulang mo. Ang ating mga magulang, prone yan sa illness at sigurado marami na yung mga tinitake na mga maintenance dahil sa katandaan. So, kailangan po nating mag-set aside para sa kanila. Lalo na kung tayo po yung malaki ang kumikita sa pamilya. May mga nagsasabi kasi yung pag-iipon parang paghihintay daw naghihintay daw tayo ng masamang mangyayari. Hindi po. Yung pag-iipon, lalo na yung pag-iipon sa emergency fund, is paghahanda lang natin. Kasi sa buhay po natin, hindi po natin maiwasan ang magkaroon ng emergency, di ba? So, kailangan po natin ng funds sa mga ganitong sitwasyon, maliit man o malaki na emergency, para hindi po tayo malubog sa utang. Yung pang-apat, yung over-investing. May mga OFW po kasi na nagmamadaling yumaman. Yung nagpapagawa or kumuha ng hulugang bahay, hindi pa tapos yon, kukuha na naman ng hulugang kotse. Hindi pa tapos doon, kukuha na naman ng hulugang lupa. Napakahirap po ng ganitong sitwasyon, yung marami kang hinuhulugan, maraming mga due date, marami kang iniisip na kailangan bayaran. <laughs> Tandaan po natin na kapag tayo ay biglaang nawalan ng trabaho, pwedeng mawala po lahat sa atin yan kasi hindi na po nila ibabalik yung ating ibinayad sa kanila. Kailangan po, one investment at a time lang. After nung bahay, kapag nabayaran mo na lahat yung ganyan, yung bahay, nabayaran mo na lahat, kotse naman, nabayaran mo yung kotse, yung lupa. Ganun po yung pag-i-invest. And please lang po, kapag nag-invest po tayo, kailangan po natin mag-invest sa asset na pwedeng magbigay sa atin ng income pagdating ng panahon. Maganda po dyan, mag-invest po tayo sa mga rental properties. Yan. The best po yung rental properties na investment para sa ating mga OFW. Subok ko na po yan. Marami pong mga OFW na ilang dekada na sa abroad at marami pa rin silang mga utang. And isa po akong OFW at ito po yung nakita ko masakit na katotohanan o sitwasyon sa abroad. Kailangan po kasi natin minsan na maging selfish. Huwag puro po sila lagi. Kailangan po nating magtabi para sa sarili natin.
Isipin po natin na hindi tayo habang buhay na malakas, na pwedeng magtrabaho. At isipin din po natin, worth it ba yung paglayo natin sa ating pamilya ng mahabang panahon? Tapos ganito lang yung kahihinatnan natin, nalubog pa rin tayo ng utang. Di ba? Ang sakit, napakasaklap. Yun, sana tayong mga OFW umuwi ng healthy. Yun po yung importante. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming maraming salamat and God bless.